Uh, batid po namin na maraming mga aktibidad na inihahanda ang ating komisyon sa Wikang Filipino kaugnay po ng paggunita ngayong Agosto ng ating Buwan ng Wikang Filipino, Buwan ng Wikang Pambansa, Ginoong Tagapangulo.
Tama po yan. At uh, ang totoo ho ay uh, tatlong buwang mahigit ang aming mga paghahanda uh, para po sa Buwan ng Wikang Pambansa. Nagsimula pa po noong uh, mga tatlong buwan ang nakalilipas ang pag-aanunsyo ng uh, mga patimpalak ng Komisyon sa Wikang Filipino. Meron po tayong patimpalak sa pagsulat ng sanaysay na ang mananalo ay tatanghaling mananaysay ng taon. Meron din po tayong iba pang patimpalak na tungkol po sa dangal ng uh, wikang pambansa na ibinibigay po sa mga individual at organisasyon na may mahalagang ambag po sa ating wikang pambansang Filipino.
Yun.
Meron din po tayong kampiyon ng uh, wika na uh, binibigay sa mga individual o mga organisasyon na meron din pong mahalagang ambag sa iba't ibang mga larang at mga katutubong wika. At uh, siyempre po, bukod po dyan ay uh, uh, pagkaraang maianunsyo po yung mga yan, ay magkakaroon po ng isang uh, araw ng parangal na gaganapin po sa um, ikalabing siyam ng Agosto. Uh, at pagkaraan po niyan ay meron din po tayong mga webinar na ginaganap po tuwing Martes. At ngayon po ay Martes, magsisimula ang unang uh, webinar po natin. Ang unang webinar po ay uh, tatalakay sa paksang wikang pangkasarian na tatalakayin po ni Doctor Rowena P. Festin, Assistant Professor ng University of the Philippines, Pampanga. Uh, sa ikalabindalawa ng Agosto po ay tatalakayin naman ang gampanin ng Filipino uh, Sign Language sa pagbabago ng klima, na ito po ay ipaliliwanag sa atin ni Binibining Caroline S.
Mm-hmm.
Dagani, F S L Specialist, Deaf Relay Interpreter of Disability Leader. Sa ikalabing siyam po ng Agosto ay tatalakayin naman ang paksang pagtataguyod ng literasi sa wikang Filipino, hakbang tungo sa maunlad na buhay, na tatalakayin naman po ni Doctor Carl E. Balita. Uh, siya po ay presidente at C E O ng Do- Doctor Carl E. Balita Review Center at profesor ng Graduate School, Philippine Women's University.
At sa ikadalawamput anim ng Agosto ay tatalakayin naman ang paksang Filipino at Wikang Katutubo, Wika ng Malayang Pamamahayag, na tatalakayin po ni Doctor Aurelio S. Agcaoili, Chair ng Department of Indo-Pacific Languages and Literatures of the University of Hawaii at Manoa, U S A. So, iyan po yung aming mga, ah, gawain.
Opo.
At nauna na po rito ay nagkaroon po tayo ng isang press conference na ginanap po sa P I A Lungsod Quezon.
Mm.
At, ah, tayo po ay may marami pang mga gawain na nauugnay po sa pagdiriwang ng, ah, Buwan ng Wikang Pambansa. Ano po?
Opo.
At, ah, alam niyo po, ang, ang, ang ikalabing siyam na Agosto ay araw po ng kaarawan ng ating pong Pangulong Manuel Luis Quezon.
Mm.
At, ah, maganda po yan dahil, ah, sa araw din pong iyan ay magkakaroon tayo ng araw ng parangal para sa mga nagwagi sa iba't ibang patimpalak ng Komisyon sa Wikang Filipino, no?
Opo.
At siyempre po, ah, meron po tayong siyam na aklat na inilimbag na aklat ng bayan ng Komisyon sa Wikang Filipino na ilulunsad po sa ikadalawamput walo ng Agosto sa Bulwagang Romualdez sa tanggapan po ng Komisyon sa Wikang Filipino.
Mm. Mm. Opo.
At siyempre po dapat pong banggitin na ang Komisyon sa Wikang Filipino po ay may iba't ibang tinatawag na sentro ng wika at kultura. Ah, ang, ang Komisyon sa Wikang Filipino po ay mayroong apat na put, ah, limang mga sentro ng wika at kulti-, kultura na nakabase po sa iba't ibang mga state colleges at universities. At bawat sentro ng kultura, wika at kultura po ay may direktor na namam-, nangangasiwa, namamahala ng mga gawain o aktibidad na may kaugnayan po sa ating pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa na may temang, ah, Filipino, ah, ah, sa, ah, paglinang sa Pilipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa.
Opo. Mm. Opo. Gino
Yan po ang paksang tatalakayin at tutumbukin ng iba't ibang sentro ng wika at kultura na nakabase po sa iba't ibang state universities.